Alright guys! Sige! Hala! King, king! King, ah, king akin to. Good size to, king to. Okay, king tayo ulit guys. Sige to.
Uy.
Na.
Tanggalin mo na kaagad.
Go. Yes! Three times a lady!
Alam mo yung mahabol na pating, wag, wag, wag! Up, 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 up. Ay, up pala tayo ah.
Oh, yung puwet ko. Alright. Whew!
Ganso, ganso.
Yun! Laking king din kay Tualan. Ito din, ito din.
Oh, malaki din ito. Kaya
Ay, hindi. Sherry sa akin na malaki. Ano man? Ay, king din.
Wala yan.
King na maliit.
Ayan, oh, kumukulo.
Super tayo guys. Whew! Pero wala na to. Hindi pa to pasok sa may catch report, no? Maliit masyado, no?
Pasok na sa kalahat, kalahat.
Pasok ka na sa uh, ano, sa bowl sa
Pasok sa may banga.
Pasok na sa kalaha.
Pasok sa banga. Ni Cha.
Power ah.
Ha? Ha? Boy, hipon four three! Bang!
Buhay ipon. Kagagawa na lang ng papo ng ano.
Ha? Ano ka niyan? Sabit ka.
Wala na, hindi, hindi siya maabot.
Kagagawa mo na lang.
Nako. Ay, hindi. Fish on ako. Akala ko namin <laughs> ano.
Tura.
Oh.
Ito mo na yung dalawa oh.
Alright. Ano naman to?
King.
King mo ulit.
Tuna, blue.
Ha? King? Ah, kaya to eh. Kaya to iangat to. Oh, grabe.
Dami niya na idol ah.
Ah. Oh. Pang ano na yan? Eh, grabe nang ngipin ng ano, namaan lang ko sandali.
Ingat ka dyan.
Maba, maano kasi yung ano, yung ano ito, yung pliers ko. Maba. Hugasan ko muna. Tinamaan pa yung kamay natin, guys. Whew. Grabe yung king. Bumawi. Rumisbak ang king. Hmm. Ayan na yung mga ka-O F A Q natin. D Y A Double Young Anglers. Ayan. Yun! Woo! Alright guys! Sige! Hala!
Oh, sabihan mo kapag malapit na.
Oh, wala ba, wala bang mag-video sa akin para may video man ako? Oh, sorry.
Asan phone mo? Wala, trabaho mo yan, mamimigay mo sa amin.
<laughs> Kahit wala po, sorry. Pakonsuelo ba sa inyo kahit konti lang? Para meron din ako.
Trabaho mo yun. Trabaho mo, papasa mo sa amin. Hindi ganun.
Kahit isa lang, please.
Video on, oh, ganun oh.
<laughs> Video.
Ay, putol, putang ina mo. Hindi. Sabi pala. Ang sabi mo?
Wala ba dyan?
Oh, granda ng iyak natin guys. Woo! Grabe na tuna to guys, ang dami.
So, doon ang telepon mo. Joan ka.
Ara to, eh, pakiano sa may ng bago to. Please lang to.
Kasama.
Isa lang to.
Kita mo?
Ara sa may bago to. Ho. Ha, i-play lang. Woo! Alright. Tuna guys. Woo! Grabe, ang daming tuna ngayon dito guys sa Always.
Huwag kayong maniwala guys, hindi totoo yan.
<laughs> Abangan nyo. Abangan nyo na lang guys. Woo! Si Erwin guys, nakatatlo na.
Fake news lang yan.
Si Erwin nakatatlo na.
Fake news lang yan guys, fake news.
Mahaba pa to. Ano? Malayo pa to. Hello! This for you, my friend.
Kapag mo takpan. Yan. Ikaw, ikaw ang kinukunan ko ng video eh, hindi si Jettro.
Sorry naman.
Grabe guys, ngalay. Alalahanin nyo guys, yung champion Saltiga. Yung first runner-up, Vanquish. Pagtapos yung second runner-up, ah!
Ah, mag-set up ka na, mag-set up. May hila, may hila.
Ito to.
Ha?
Aron naman, lawi pa to, hindi sa mano.
Pasi, pasi. Malayo pa to.
Ayan, ayan, oh. Oh, oh.
Bababa pa yan to.
Okay guys. Oh, malaki guys, malaki to. Guys, to.
James, okay na. Paano na, mahila ko.
Parang to.
Wen, nandyan na.
To.
Pasok.
Oh, palok pala, kaya pala.
Padurog na guys.
Oh!
Ito, kaya na ito. Kain, kain, kain tayo.
Yes!
Kain tayo, five minutes lang.
Woo! Ha! Woo! Ang taba-taba ng bulaklak.
Kumain na muna kayo. Naghahabol pa ba kayo ng huli?
Oh, sige, sige.
Naghahabol pa rin sila ng huli.
Este ba? Ba, may sinama. Check nyo nga pala yung mga reel ninyo ha, yung ano.
Okay guys, grabe, panalo tayo. Nakadalawang tuna unlock na tayo guys. Alright. Tapos nakaraming king, ilang king na tayo. Tapos ang sherry, unlimited na sherry kanina pa. So lunch time muna. Yan. Toto Christopher in the house. Alright, Igado.
Oo, tubig.
Toto Jaben, si Jaben, grabe.
Danom, danom. Tubig. Pasa, pasa.
Running for ano na yan? Ha, running for mayor na.
Mm, tubig.
Ha. Toto James, Toto Ram, Jonathan, Toto Alan, siyempre, Toto Erwin, oh, grabe naman yan.
Siyempre, kumain na kami.
Kain-kain muna. Yung ating magiting na Toto J.
Okay ba?
Toto J, andun pa.
Ah, tubig.
Okay ba?
Okay, ay grabe na mga ulam yan guys. Meow! Fresh from the farm.
Panalo men.
Alright, panalo, panalo. Okay, so kain mo kami guys.
Halika na, to.
Kasi hanggang mga three thirty lang tayo eh. So pagkatapos ng kain, saka naman tayo mag-ano, relax ng konti. Alright?
Okay ba?
Anat.
Okay ba?
Okay guys, so tapos na kumain. Banat ulit. Kasi nga, konting time na lang po tayo. Pero kung sa bagay, lahat naman kami guys may pang-entry na. Okay? Pero nag magbabaka sakali pa rin tayo guys. Baka makadagdag pa ng mas maya mamaw. Okay? Grabe. Champion ito. Woo!
Nakapila, nakatuna, wait.
Oh, grabe naman yan. Pew! Tuna again, tuna!
Tunay na. Gamay mangyapon.
Alright. Umiiyak naman si Inday Stella. Alright. Alright. Phew! Toto Jonathan. Alright. Oh, grabe naman yan.
Tunay na.
Kailan lang? Napailan lang? Kailan lang?
Mm. King, king, king.
Oh.
Lakas.
Ano yan, pre?
Kobya, kobya.
Tuna ya.
Kobya yan, kobya yan, kobya yan. Kobya yan, kobya.
Grabe naman si Christopher, may alaga ng Tweety Bird. Tweety Bird, tweet tweet. Ay grabe naman, napakabuenas yan.
Ay, bludger! Hindi siya tuna.
Roger. Eh, ako nga.
Uy, bludger.
Bludger nga!
Woo!
Bludger nga!
Ay grabe naman yan. Oh, sige, sige to. Woo!
Bludger nga!
Ay, hindi bludger boy, amberjack boy.
Amberjack! Tingin, tingin.
Amberjack boy.
Ah, Amber!
Grabe naman yan. Woo! Okay. Vision pa tayo guys. Nakadagdag pa tayo.
Oh. Kas, kas, walang gagalaw.
Ram, ko gani ang ganito.
Ay, foul hook. Kaya pala. Naka
Kaya? Siya, siya. Ah, pre.
Okay. Our boat captain in action again.
Oh.
Nanginginig, nanginginig. Nanginginig ang laman. Grabe lakas oh. Nice one.
Bludger siguro yan. Oh, kanina to, kanina to. Baka kaputol to.
Oh, ano? Kay to to Jaya.
Laki, laki tuna, laki.
Di man eight yan.
Uy!
Uh,
Ay, grabe. Laking tuna ulit guys.
mga nasa singko siguro to.
Plus S din to.
Oo.
Lahat ng entry natin puro class S ba?
Ito!
Natatakot.
Yun! Ayan! Okay! Wow!
Ay, malaki.
Woo!
Ito na yung pinakamalaki. Malaki.
Aywa! Hey! Hey! Whew.
Kaya mga dala na.
Okay guys, so time check what is three o'clock in the afternoon na. So kailangan natin bumaba. Pababa na kami. Kasi nga kailangan na uh, mga five o'clock andun na sa port. Yun ang clock in namin. Okay? So,
Sandali, may ulo.
okay.
O- okay lang si Topper? Pahinga.
Oh, pepe nga lang yan.
Ha?
Oh.
Eh, ano naman?
Oh, grabe. Yung mga entry namin ngayon guys, mostly tuna. <laughs> Hi! Woo! So nakadalawang tuna tayo. Grabe, sarap ng hatakan.
Tuna plus bladder.
Yo, may bludger pa kami. May bludger, tapos may vlogger pa. Ay, grabe naman yan.
Guys, so andito na po tayo sa Alroy Sport. Andun.
<laughs>
Okay. Tuturam, grabe si Tuturam. Nakailang hatak ng tuna, guys. Oh, ito bagsak. <laughs>
Nasaan yung red ko na putol?
uh, andun sa likod.
Nandyan yun.
Andun kita ko to.
Sa likod?
Maghahanap tayo ng spot na parking.
Okay. So, andito tayo sa Alroy Sport.
Saan ba tayo nagpark kanina?
Oh, may vlogger din sila, oh.
Hindi yan vlogger.
Vlog.
<laughs>
Maitim ang ano eh.
Oh, grabe naman.
Shout out, shout out. Shout out Davao Anglers.
Whoop. Alright.
Shout out.
Wait, wait, wait!
Give, give, give.
Laki din pala kanawin, no? Kasing size din, no? Ano?
Vlogger yan eh.
Sama tayo sa picture dito.
Ha?
Vlogger.
Hindi siya vlogger.
two hundred four king!
Kagaya nung amberjack ko na gi-report ko na na-disqualified. Hindi siya karang.
Oh. Matag-connect magad. Yo, what's up, boy? Oh, look. Ay, ah. Check it out, boy.
La, la, dito kasi araw.
Check it out, boy. May baby shark po, baby shark. May tuna, may kingfish. Alright. Aray ko. Ha? Oh. Ah, putragis na yan. Oo. Oh, sige.
Ano ba to?
Akin.
Sabay ko kayo. Wala ko ng ice.
Oh, sige kuya, sige kuya. Oh. Malalayo pang biyahe namin. Sige.
Saan tayo mag ano, mag uh...
Sige kuya. Okay.
Kiloin mo.
Sa hindi makwas.
Dalawa sa akin.
Kiloin mo muna. Kilo, kilo.
<laughs>
Saan ang ano?
Saglit lang ha, Brad. Saglit muna, saglit muna. Gagawa tayong listahan.
four point six.
four point six ang, ang, ang isa to.
May ano sila.
Uy. nine, ano ni, nine points na na.
Okay, Tropeo, anong ano mo?
Tuna.
Tuna.
Bluebird tuna.
Seryosohin niyo muna.
three lang.
Ay, hindi, ito na ang pinakamalaki.
Sama magka-grunge lang.
Ito, kunin mo to. Okay, zero zero po tayo. Angler, Jetro. Species po natin is tuna. Asan na yun?
Here, here.
Here, here. Okay.
four point seven zero five.
Okay, four point seven zero five.
four point seven zero five.
May braid line ka na.
Sino sinad?
Ako na.
Ne.
Okay guys, so grabe, napaka-successful po ng fishingadventure natin ngayong araw para sa ating O F A Q First Boat Jigging Tournament. So grabe, naka-unlock ako ng tuna guys. First time, dalawang piraso pa. Tapos si Idol Jabin, syempre, grabe. Malaki din yung tuna niya. Ilang kilo niya, Idol? six sa'yo? Ha?
Hindi, uh, five point one na.
Ah, five point one?
Na, ano, ano, na kasi mas malaki pa yan sa iba pero ah bumaba dahil yung dugo ba, yung ano.
Oh, naga, nagbaba na yung... Oh, nagatagas na oh. Pero ayos na guys, grabe. Tapos nakadami din tayong king, nakadaming sherry. Woo! All in all guys, napaka-successful po ng ating uh, tournament. O F A Q First Boat Jigging Tournament. So, grabe. Haggard na haggard talaga kami. Sunog yung mga mukha na. <laughs> Grabe, bakbakan kanina. So, maraming salamat guys. Thank you. God bless you all. Okay, so don't forget, spread love, always be happy, and enjoy fishing. Bye-bye.